Good morning, mga kapawis. Mayroon tayong gagawin. Yung NS160 nabili ko sa Laguna, na-stock na yan. Ngayon, nakita ko namang itsura. Ito, no? Makikita nyo na. Ayan, lalabas tayo. Nakita ko ang itsura na maganda pa naman. So, yun, na-stock to, hindi na daw umandar. Kasi nung dinala sa ibang shop, ayaw naman gagawin. Kaya naisipan ng may-ari na ibenta. Kaya ngayon, nakita ko nga maganda pang itsura. So, imbis ipapass out ko to, nanghihinayang ako. Ito, panoorin nyo. Ito, nanghihinayang ako ibenta. Nanghihinayang ako i-parts out. Sariwa pa, oh. O, kita nyo yung itsura. Ito, magagamit ko pa to. Gagawin kong bracket sa aking kwan. 135. Ito, hindi ko na lang ipa-parts out. Ngayon, ibibenta ko tong buo kasi sabi ng may-ari nito, di na talaga umandar siya, pero ang makina daw, tahimik yung makina. Kaso wala nang kuryente, hindi na, kaya nga, dinala sa shop, ayaw naman gawin kasi wala daw parts. Bagay, ano naman tayo dyan kasi bihira lang talaga sa parts ito sa ibang shop. So ngayon, unang gagawin ito kasi stock, check natin. Ilagay natin susi kung mayroon siyang battery. Wala na. Kailangan natin, una mo nang gawin battery. Baklasin. Ako lang din mag-ayos, ito lang gagawin natin. Una muna, baklas. Baklas muna. Suriin muna natin yung battery. Okay. Okay. Pa. May mga putol na wire. Signal light. So wala na siyang signal light pala. Wala na. Sige lang, walang problema. Susuriin muna natin. So nabaklas, unahin muna natin ang battery. Kailangan natin tanggalin yung battery, tapos charge muna natin kung kaya pa siya tumanggap ng kuwan o na-charge pa siya. So sa battery, mga kapawis, problema. Ayaw na gumana, ayaw na mag-charge. So, wala na. So wala na, useless na. So palitan ng bago. Sunod, nakabit na yung battery o nating susi kung okay ba. Check natin. Okay, may ilaw. Okay, busina. Walang busina. So, tingnan natin kung pakinggan natin yung fuel pump. Okay. Gumana ang fuel pump. Susunod gawin natin, step by step yung ating gagawin troubleshoot. Dito tayo. Titingnan natin may kuryente. Okay. So, dito tayo.
Wala siyang kuryente, so lipat tayo sa kabila kung walang kuryente. Okay, lipat tayo sa kabila. Okay, may kuryente. So may kuryente sa kabila, yung kabila wala. Subukan natin. Ito, nakita ko na yung problema.
Ay, ano duman yan kuko mo, bay?
Ngayon, nako-convert na. Lahat ng 160 pa i-convert na dito, mga ganito. Ayan. Bitin yung bigay ng gas. Ito yung problema. Huli, kaya hindi umandar. Tapos dito, oh, ipa-convert na. Connection sa injector, ito. Yung connection sa injector, ito, i-convert na. Kaya hindi siya talaga normal. Dito sa andar. Tapos may wire pinutol doon. Check natin ah. Titino to. So nakita ko na yung problema. Ito lang yung problema ng motor na to. Ayan. Paano umandar na tupi? I-convert nila. Ayun. Connection sa injector papunta dito. Tapos dito sa wire, i-convert na. Dali lang tayo ayusin, no? So, kikalas na yung wire. Yun yung dahilan. Tapos, hindi pa na-plaster pagkalagay. Oh. Di talaga titino. May lock yan, oh, sa gitna. Ito, natanggal na. Ayan. Ito, isa pa. Ngayon, bago yung fuel pump. Okay. May dito yata.
Na-stuck na kasi ilang ano, wala na.
Yan ang laman niya?
Wala na. Sunod gagawin ang throttle body. Okay. Kailangan natin ng pang-cleaning. Okay. Nakalas na natin yung air valve control, TPS, map sensor. Hindi natin kalasin kasi bihira malang yan madumihan. Cleaning na tayo. Susunod gawin natin, check natin yung injector. Kung gumagana ba yung injector. Okay. Ginamitan natin ng relay. Titingnan natin kung gagana ba. So, yung injector niya gumagana pa. Ito kay wala tayong mabibilhan. No, ito yung sa kanila galing, wala tayong bilhan. So ngayon tinanggal ko. Tinanggal ko yung hose kakabit natin ito. Ito lang dahilan. Ayan o. Binintag 5,000 kay mahal daw yung one parts. Ngayon, ibinta kita ng 40 mil. Bueno, di lugi. Di ka lugi, 40 mil. Tayong mabibili. So dito muna tayo. Improvise natin. Check natin kung under.
Oh, tama na. Kaya hindi siguro abot dito yung ano, gasolina.
Okay. Try. Okay.
Saan na rin ayaw na na? Diyan na.
Oh, ito yung nangyari. Bumili ng replacement kasi mura. Ito napamura. Oh, buti mayroon tayong fuel pump na original. Tingnan mo replacement.
Tingnan mo original. Ang layo, di ba? Ito, ang halaga nito buo, pag genuine, 8,731. Pero pag ito, tulad nito, binili yung replacement, 2,000 lang. So, ano na nangyari? Di ba? Ano nangyari? Ah, patay. Di umandar kasi nagloloko. Lipat natin. Ang kaibahan sa replacement, tingnan replacement. Yung sinasabi niyo mga basher na bibili ng ganito, ilipat mo dito sa ano. O tingnan mo, mayroong ganito. Hindi siya plug and play. Hindi siya tulad nito. O. Na, tingnan mo yung original niya. Na paano to ngayon? Patay. Ay, makabili naman ta fuel pump parts out ka talaga nito. Nako, patay tayo. Okay, try ko nga tanggalin tong imbentong imbento na to. Bili pa kayo ng kuan. Sabihin nyo sa akin, nang bubudol ah. Bubudol sa iyong mukha. Pag bumili ka niyang buo, 8,731. O, ang daming nagtag. Nang bubudol ka ng presyo. O, mayroon naman tag 2,000. Eh, ito, 2,000. O, di ba? Nakikita mo ng itsura na 2,000. O, di ba? Nagloloko. Ang ganito yung forma niya. O, tingnan mo original. Ayan. Ang ngayon, kamot ulo. Eh, ito yung gagawin ko. Kasi ito naman, si improvise na to, kaya naputol din. Naputol yan, mga natira ko dito. Ito naman, replacement. Ah, ganito ang gawin. Ah, videohan mo ako. Ganito ang gagawin natin. Dahil nabubutol. Nabudol, ha? Nabudol. Ah, nabudol, oh. Ah, budol yan, oh. Hindi nyo alam yung ginagawa ko, no? Ito yung gagawin. Kasi ito yung kailangan ko. Dahil improvise na kasi yan. Tuluyan natin. Ganito yung diskarte ni Kap. Okay. Ito yung diskarte natin. Malilito. Malilito yan yung ano, basher. Ano bang ginagawa nito? May bago, pinutol. Eh, pinutol niya sinasabi niyo. Palpak yan, palpak. Okay, bibili niyan.
Under na to siya, hose lang problema. Ito yung hose, oh, papuntang kuan, sus, problema talaga doon. Sinabi ko mga kapawis, umandar na siya, kaso tagas dahil dito. Ito. Yung puno, ito to. Kaya ang naging problema sa replacement ito. Bakit? Iba nga yung ano niya, oh. Yan yung problema. Andar sana, tagas lang. So yun yung mga kapawis, mag-share ako sa inyo. Lagi ko sinasabi yan sa inyo, di ba? Sinasabi ko sa inyo. Kaso lang, binabanatan ako ng mga basher. Tapos sabihin ng nagbudol price, nambubudol daw tayo ng price. Sabi ko nga sa inyo, i-search niyo sa Google or doon sa planta mismo para alam niyo yung SRP. Kung nagsasabi akong totoo, maloko pala kayo eh. Yan sinasabi ko sa inyo na ang dating fuel pump ng NS160, 6,930, nag-react pa kayo. Ngayon, alamin niyo mismo sa planta. Ang latest price, 8,731. Ngayon, sabi niyo, nambubudol ka ng price, mayroon namang mura. 2,000. Ay, ito, oh, mura. Ayan, napamura ka. Alam mo ba ang nangyari sa may-ari nitong motor? Mga kapawes, mag-share lang ako, hindi ako galit ha. Kasi lagi natin na ano talaga, inisipan tayo hindi maganda. Alam mo ba anong nangyari sa may-ari nito? Ang may-ari nito kumontak sa akin, yung motor pala niya, huli na niya sinabi sa akin, huli na sinabi, kaya tinatanong ko siya eh. Ibininta sa akin ng surplus. Wala namang problema, walang question doon, walang question. Wala namang question, as is where is kayo. As is where is. Ngayon, ibininta sa akin yung motor. So, binili ko naman. Sabi ko sa kanya, basta hindi pa nagalaw. Sabi naman niya, hindi pa nagalaw. No, hindi pa nagalaw. So, binayaran ko na. As is where is, binayaran ko na. Kasi sabi niya, baka stator lang daw. Sabi ko, titingnan natin, ilang buwan na na-stock. Ngayon, dinala dito, hindi nga mapaandar. Paano hindi mapaandar? Oh, number one, ang hose niya sa fuel hose at saka injector hose connected sa fuel pump, at saka isang fuel pump hose din doon. Puro lagay ng hose, parang hose lang sa level hose ba? Parang level hose lang na ginagamit, nakita niyo sa video. Ngayon, Cleaning lahat, cleaning na. Palitan ko na battery. Check ko na lahat ng wiring. Ngayon, nalaman ko sa wiring na kinalas na. Saka na siya umamin, yung may-ari. Yung palang motor na yan, dinala niya sa kapatid niya, kapatid niya yung nagdala, doon sa shop. Ngayon, kung ano-ano daw inalungkat sa wire. Oh, huli na sinasabi. Ah, di ba? Pero as is where is, wala na ako ano doon kasi madali man gawin ng wirings eh. Ginawa ko naman ang wirings, okay na. Na-detect ko yung problema, ang pinakamalalang problema, bukod doon sa mga fuel hose, ang malalang problema na detect ko, ang fuel pump niya bago, replacement. Yeah, replacement. Alam mo ba ang kada ba ang replacement? Pinakita ko na sa video. Ngayon, pinalitan ko ng sira na ganito din na original. Sinubukan ko. Umandar. Umandar yung motor. Kaso pinatay ko kay sira naman yung aking hose dito, kabitanan, bungi naman yun, tira-tira lang dito yun sa shop. Kaya ang mangyari yan, hindi ka makabili ng original na ganito lang. Saan ka maghanap, be? Mayroon ka siguro mahanap, replacement. 'Di ba? Madalas na aksidente sa ibang mga mekaniko, sa aking mekaniko dati, nakaaksidente rin, naputol to. So ngayon, fuel pump. Ang naging problema sa motor niya, fuel pump at yung fuel hose at saka injector hose. Andar na sana yung motor. Ang problema, yung nga, yung kinabitan ko ng kuan, surplus, bumubulwak nito yung gasolina. Kasi nga, sira na yung kinabit ko. Talagang remedyohan ko lang, giobserbaran ko kung anong naging problema. May sikreto nito kung bakit hindi siya aandar ng matino. Dahil pag di mo alam, kawawa pera mo pag bumili ka ng replacement. O, ano? Ano mga basher? Sinasabi ko sa inyo, mura no? Mura. Mapamura ka. Ngayon, anong ginawa ng may-ari? Dahil ang motor niya hindi mapatino ng mekaniko, ibinenta sa akin. Ay napunta sa akin, nung binili ko as is where is, iyan sira, fuel pump at fuel hose, injector hose, yun yung sira. Bili tayo bago. Share ko sa inyo yan dahil napakarami ko na na-encounter. O baka sabihin naman ng mga basher na yan, eh, hindi maniwala, bahala ka sa buhay niyo.